Isang nakakagulat na pagbabago sa mundo ng libangan sa Pilipinas, isang minamahal na komedyante sa Z, na ngayon ay nahatulan sa isang krimen na nag-iwan sa mga tagahanga ng kawalan ng paniniwala. Si Archie Alemania ay nagkasala. At ang babaeng nasa sentro ng lahat, walang iba kundi ang bida ng A T V na si Rita Daniela, isang babaeng ang lakas at katahimikan ay naging simbolo ng hustisya. Maligayang pagbabalik sa channel, lahat, kung saan pinag-uusapan natin ang mga kwento sa likod ng mga bituin, ang mga lihim sa likod ng mga ngiti, at ang katotohanan sa likod ng mga headline. At ngayon ating tatalakayin ang isa sa mga pinaka-emosyonal, kontrobersyal, at nakakadurog ng pusong iskandalo sa showbiz na yumanig sa Pilipinas, ang aktor at personalidad sa T V na si Archie Alemania, na kilala sa kanyang alindog at komedya, ay nahatulan ng mga kahalayan, isang kasong isinampa nang walang iba kundi ang kanyang kapwa-artista na si Rita Daniela, isang taong palaging hinahangaan ng mga tagahanga dahil sa kanyang kagandahan at tahimik na lakas. Ano nga ba ang nangyari noong gabing iyon? Paano nauwi sa isang legal na labanan ang isang palakaibigang kilos sa pagitan ng mga kasamahan, isa na magtatapos sa isang hatol na nagkasala? At ano ang reaksyon ng mga tagahanga ngayong sa wakas ay naibigay na ang hustisya? Alamin natin ang lahat. Nagsimula ang lahat isang gabi noong Setyembre dalawang libo at dalawampu't apat, isang gabing nilayon para sa pagdiriwang. Nagdaos ang E C V Network ng isang Thanksgiving party na puno ng tawanan, inuman at karaniwang kislap ng showbiz. Si Archie Alemania, nakilala sa kanyang masiglang personalidad, ay naiulat na masayang masaya, marahil masyadong masaya. Kabilang sa mga dumalo ay si Rita Daniela, isang respetadong aktres at mang-aawit na may dekadang karera at reputasyon sa propesyonalismo. Wala siyang ideya na ang dapat sana ay isang ligtas at palakaibigang gabi ay mauwi sa isa sa mga pinakatraumatikong sandali ng kanyang buhay. Ayon sa salaysay ni Rita, si Archie, na lasing noon, ay nag-alok na samahan siya pauwi. Tila hindi ito nakakapinsala noong una, isang magalang na kilos. Ngunit sa loob ng sasakyan na iyon, nagbago ang lahat. Sinabi niya na si Archie ay hindi naaangkop na nakahawak, sinubukang yakapin siya, at pinilit pang ang halikan nang malapit na siyang lumabas. Gulat at nanigas, halos hindi maintindihan ni Rita ang nangyayari, nang sa wakas ay nakauwi na siya, tahimik lang siya. Walang post, walang pahiwatig. Walang reklamo. Tahimik lang. Dahil paano ka nga ba magsisimulang magsalita tungkol sa isang bagay na labis na lumalabag, lalo na kung may kinalaman ito sa isang tao mula sa iyong sariling grupo? Noong Oktubre dalawang libo at dalawampu't apat, isang buwan ang lumipas. Saka lang nagkaroon ng lakas ng loob si Rita na magsampa ng reklamo. Naaalala ng mga tagahanga kung gaano siya katahimik noong panahong iyon, halos hindi aktibo sa social media, ang kanyang karaniwang kislap ay humina. Marami ang nag-akala na nagpapahinga lang siya pagkatapos ng isang abalang panahon. Ngunit ngayon, alam na natin ang katotohanan, naghahanda siya para sa isang laban na susubok sa bawat onsa ng kanyang lakas. Kalaunan ay isiniwalat ng kanyang abogado, si Attorney Maggie Abraham Garduque, kung paano nakipaglaban si Rita sa mga emosyonal na pagkasira, mga gabi ng pagdududa, at ang takot na husgahan ng publiko. Gayunpaman, nagpatuloy pa rin siya. Pagkatapos ay dumating ang ebidensya na nagpabago sa lahat. Mga text message mula mismo kay Archie. Sa mga mensaheng iyon, humingi siya ng paumanhin para sa kanyang pag-ugali ng gabing iyon, inamin na hindi naaangkop ang kanyang ginawa. Ang mga salitang iyon, na isinulat mismo ng kanyang kamay, ang naging tahimik na saksi na mas malakas magsalita kaysa sa anumang argumento sa korte. Hati ang mga tagahanga nang unang lumabas ang kwento. Ang ilan ay hindi makapaniwala. Si Archie Alemania, ang nakakatawang lalaking nagpatawa sa mga tao sa Eat Bulaga. Ang mananayaw na tila laging masayahin at mabait. Ngunit habang dumarami ang mga detalye, ang kawalan ng paniniwala ay nauwi sa kalungkutan at pagkatapos ay sa suporta para kay Rita. Pagkatapos, noong Oktubre dalawampu't apat, dalawang libo at dalawampu't lima, sa wakas ay lumabas ang desisyon ng korte. Hinatulang guilty ng Bacoor Municipal Trial Court si Archie Alemania ng mga gawa ng kahalayan. Siya ay sinentensyahan ng walang katiyakang sentensya sa bilangguan na isang buwan at isang araw hanggang isang taon at isang araw, at inutusang magbayad ng apatnapu libo bilang civil indemnity at moral damages, kasama ang interes. Binanggit ng hukom ang mga text message na iyon bilang patunay ang hindi maikakailang pag-amin ng pagkakasala. Malinaw, kusang loob niyang inamin ang kanyang ginawa. Nang lumabas ang balita, nagdulot ito ng pagkabigla sa buong showbiz sa Pilipinas. Sa social media, ang mga reaksyon ay agad at emosyonal. Hustisya para kay Rita, tweet ng mga tagahanga. Nanatili siyang tahimik, ngunit ang kanyang katahimikan ay makapangyarihan, komento ng isang tagahanga sa Instagram. Ang iba ay nagpahayag ng dalamhati, na nagsasabing lumaki silang pinapanood si Archie, at hindi kailanman inakalang makakagawa ito ng isang bagay na ganito kalupit. Samantala, naglabas ang kampo ni Rita ng isang maikling pahayag. Lumaban siya ng husto upang makamit ang hustisyang nararapat sa kanya. Simple, ngunit mabigat. Dahil sa mga salitang iyon ay mga buwan ng sakit, paghihintay at katapangan, ang industriya ng libangan ngayon ay nasa malalim na pagninilay.
Maraming mga kilalang tao na dating nakatrabaho nina Archie at Rita ang nanatiling tahimik, habang ang iba ay nagpakita ng banayad na suporta, nag-like ng mga post ni Rita, o nagbabahagi ng mga quote tungkol sa lakas at hustisya sa Pilipinas, kung saan madalas na sinusundan ng mga tagahanga ang kanilang mga idolo na parang pamilya. Ang kasong ito ay naging higit pa sa chismis lamang. Ito ay naging isang usapan tungkol sa pagsang-ayon, paggalang, at mga emosyonal na peklat na kadalasang itinatago ng mga kababaihan sa larangan ng libangan. Para sa maraming tagahanga, ang hatol na ito ay higit pa sa isang desisyon ng korte. Ito ay isang paalala na walang sinuman ang hindi mananagot, gaano man sila kasikat, nakakatawa, o kaakit-akit, at tungkol kay Rita. Siya ay naiulat na naginhawahan, nagpapasalamat, at handang gumaling. Maaaring siya ang biktima sa kwentong ito, ngunit sa paningin ng kanyang mga taga-suporta, siya ay naging isang bagay na mas dakila, isang simbolo ng katapangan. Kaya ano ang mangyayari ngayon? Apela ba si Archie Alemania? Sa wakas ba ay babasag na ni Rita Daniela ang kanyang katahimikan sa isang panayam na nagpapakita ng lahat? Ang mga tagahanga ay naghihintay, nanonood, at nagpipigil ng hininga, ngunit isang bagay ang malinaw, ang sandaling ito ay nagpabago sa buhay nilang dalawa magpakailanman. Ipinakita ni Rita sa mundo na kahit sa katahimikan, maaari kang lumaban. At si Archie ay dapat harapin ngayon ang katotohanan na ang isang gabi ng kawalang ingat ay sumira sa isang buhay ng reputasyon. Sa huli, hindi lang ito tungkol sa dalawang kilalang tao. Ito ay tungkol sa katotohanan, hustisya, at lakas ng loob na magsalita, kahit na maaaring hindi ka paniwalaan ng buong mundo sa simula, dahil minsan, ang pinakamalakas na tagumpay ay ang ibinubulong habang umiiyak. Kung nanatili ka hanggang dulo, salamat sa panonood, at tandaan, sa likod ng bawat headline ay isang kwento ng tao, at sa likod ng bawat bituin ay isang pusong nakakaramdam. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa higit pang mga kwentong magbubunyag ng mga emosyon, iskandalo, at tagumpay ng mga bituing mahal mo. Ito ang iyong chismis na tagaloob. Paalam na, hanggang sa mabasag ng susunod na katotohanan ang katahimikan.